Ito, two point zero na Ford Ranger. Uh, regular na nagpapa-change oil yan, kaso nga lang hindi siya nagpapalit ng ano, ng uh, grade. Mula nung bago yung sasakyan, gumagamit na siya ng ten K, ten W forty na langis. Hanggang ngayon luma na, ganun pa rin ang gamit niya. Darating at darating yan sa panahon na magiging ganito na yan. Ayan. Kapag uh, luma ng sasakyan, pag ganun pa rin yung nakasanayan mo, ten thousand, ten thousand, pinapaabot ng ten thousand. Pwede naman gumamit ka ng ten W forty. Tapos eight K, eight thousand pa lang, palitan mo na ng langis. Itimin kasi yung langis niyan. Tapos siyempre kahit na sabihin mo every change oil ka, P M S, nagpapalit ka ng ng ano, air filter. Ayan o. Oh. Babata pa nitong mga sasakyan na to. Biruin mo yung hindi mo pa mapaabot ng uh, one hundred thousand yung yung mileage mo, tapos ganito na. Eh meron akong nabuksan na ano, ano two point two point two na Ranger. Ang linis pa ng ano. Umabot na siya ng one hundred plus pero malinis pa rin. So ibig sabihin regular talaga yun at saka magaling mag ano yun, mag-alaga sa sasakyan niya. Yung ganito nga eh, hindi mo makikita ang ganito yung ano niya eh. May itim pero hindi ganito makapal. Yung bang parang ano lang, pinaitim lang niya yung tubo. Pero hindi siya talaga na masasabing makapal na yung ano niya, carbon deposit niya. Yan, buksan natin yan, tingnan natin. Hirap nga lang baklasin dito eh. Napakasikip. Talagang tiyagaan lang din.